Yan. <laughs> Malamig. Update sa bagyo. Bagyong Tino. Ayan, tas-tas na yung trapal ko. Ayan, sandali po doon tayo sa labas magbibideo. Ayan, dito na tayo sa labas. Dito tayo kay Bogs. Ayan si Bogs. Si Bogs at si Ubebs. Yan. O, di ba? <laughs> No? Update sa bagyo. Bagyong Tino. Ano kaya Tino, no? Oh, Tino, Tino. Tino, Tino. Yan. Oh, di ba? <laughs> Dito tayo tambay. <laughs> Tatambay tayo sa bagyo. <laughs> Oh, di ba? <laughs> Lakas eh. Tas-tas na yung trapal eh. Yung trapal doon sa taas ng bubungo na inilagay nila kuya. Oh. Tas-tas na. Oh, di ba? Malamig ang kapaligiran. <laughs> Malamig ang panahon. <laughs> Ay nako, bagyo. Basa yung paa ko, sandali. <laughs> Oh, di ba? Tumba na yung papaya nila oh. Yun oh, sayang, may mga bunga pa naman oh. Sayang. Yung mga dahon doon oh. Kanina ang lakas. Kaso nagpe-play pa ako ng mga video eh. 12, ano ba yan? 12 in the afternoon, no? Ng tanghali. Yun, no? Grabe yung pagaspas ng dahon doon, no?
Tuloy ko pa.
Ah.
Pagkatuloy ko dyan.
Et?
Hindi ko.
Why eh?
Dapat yung repair.
Sa tanang lupok ya pio, kuan dyan, bangga? Ah, pumutok pala yung transformer dyan, no? Yung fuse ng sa kanto. Kaya't wala kaming kuryente. Yan, wala pa. Diyan, no? Sa may transformer na yun, no? Yan. Yung fuse pumutok. <laughs> Oh, di ba? Update, update.
Wala tayong magawa, wala kaming kuryente kanina pa, yung battery ng wifi ko paubos na din, kaya i-upload ko na kagad ito habang may kuan pa, habang may ano ba yan, habang may battery pa. Paubos na yon, kanina pa yun eh. Magpo 4 hours na na brown out. Yan. Lakas, lakas ng hangin dito. Yan. I-edit ko na lang at i-upload na. <laughs>